Good morning everyone! Welcome back to my channel! <laughs> For today's vlog guys ay tayo matiki, gulo kay madam. At magagawa daw siya ng... Maganda, maganda daw siya. Magagawa siya ng bread. Yung tradition bread nila kasi holiday nila, yung big holiday sa Monday. Monday na ba ngayon? Puntingan ko. Oh, ngayon pala. Diyos <laughs> ko, Lord. Di ko na alam. Ay, Big holiday today? Big holiday nila. Parang mayroon siya. Mayroon, ano ba? Ano? Holiday nila. Pero hindi ko alam yung pangalan. Kaya, guys, makikigulo tayo kay Madam. Magawa ng cake. Tignan natin para meron na naman tayo idea mm -hmm. kung paano gumawa ng kanilang bread na tradisyon. Yan. Babalikan ko kayo, guys. <laughs> madam. Wow, what the But I'm making uh, what is the name that one? Panarupita. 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 Eh? Panarupita. Uh, panoropita. <laughs> this is the bread that uh, this cake or bread. Guys, gagawa kami ng Pino, pino Panoropita, Pano ropita Pano, ropita Madam Panoropita. One sugar, one What you said before, madam? The sugar? This is, kilo. One third. Uh, this is one kilo this eh? is one kilo you don't have one like this we have not, okay. but, uh, open this and put here three spoons two spoons, three this one yeah. Yes, so, ayan guys, si Madam ay gagawa ng Ako naman bakit hindi tayo nakikita Madam. And kukuha kami ni Madam na 3 spoon mm -hmm. one two three, yeah. lo that. What is that? drink, drink, alcohol, sure have. Have. in my reserve, maybe, in my section so sure, don't have alcohol here, so guys, gagawa kami ng panoril pita, the bread. Lagyan niya ng dalawang sugar. Dalawang mag na ano ba to? Juice. Orange juice. Tapos ano pa ba bang nilagay niya? Baking powder. <laughs> <laughs> Tapos isang ganitong flour. My goodness. Pinakalaman ko na itong ginagawa ni Madam. Ayan guys. Gawa tayo ngayon na eh, tignan natin paano paggawa ni Madam. Okay. One and one third sugar. One and one third cup of sugar. Yes. And one oil. Yes. One cup of oil. Normal oil. Yes, cooking oil. Cooking oil. Ah, okay. I want to see because next time I will know. Oh, I will take a video with Madame. Mm -hmm. My manager. And one cup portokali. One cup, Madam. Yes. One and a half. One and a half. A Dito, dito eh, Walang, walang tirang portok, ano, juice? Walang tirang juice? Wala, no? Hmm. Wala, yung kahapon. Ay, sa kabila. Ay. Ay. ayan guys umalis si madam kaya pakialaman ko to eto ay nilagyan niya ng one and a half one and a half uh, cup of sugar white sugar tapos two cup of orange juice Ayan, tinunaw niya dyan guys iwan ko kung ano yan tapos naman ito yung flour na para dun sa ano yung flour na pancake tapos 3 tablespoon na uh, baking powder. Ayan, titignan natin kung paano nawala siya eh. Hmm, ano kaya itong gagawin ni Madam dito? Bakit nagkaganito? Baka okay, Ano kaya nilagay niya nito? Parang may tubig. Nagyan yan tubig. Ayan. Wala si Madam. Kaya mamaya na. Eme-ta eh, yung mukha na lang namin nang tignan niyo, hindi niyo nyo, hindi yung Rick Melo. Eh? Rick Melo. Ah, yes. Ligol. Oh, si Wala Mazi, Ligol. Ligol sa Ah, Ligol Ligol? Ano yeah. Ay, sorry. Sorry, madam. Ligol. Ang tagal natin, madam. Ang larik, larik. One by one. Mm. We put egg eh? no. Oh, ah, ah. First time I see this, alam Ano? Ano to mo? Eh, guwah. kasta? kasta sa sa sa. ko na lang siya. Prad ka? Prad mo tata? Hindi, dito. Sa back pa na. Sa akong video ko niya yun. Ah, wala wala. Ipost ko? O tayo na. Ang lawad. Stop. Kinamay na niya Madam. Masaya, hindi masaya na. <laughs> Hahaha. Mm -hmm. <laughs> Malinis daw yung kanyang kamay. Very nice guys. Malinis yung kanyang kamay. Ang mapasa pa daw mo. Nagalog na si Madam. Ayan guys. Si Madam ay kumagawa ng bread. Tingnan natin kung paano siya kumawa ng bread. Pero malinis na po yung kanyang kamay. Tingnan. Nagugas po siya. Nagugas po siya. Hello. Oh, oh, ay, may putol. May putol. ganyan lang ko. Cool. Yan na guys. Ano kayang kinakalabasan yan? Bread ni madam. Signature with madam.

Ayan guys, balikan ko kayo. Ano na po? Ready na po. Ready for... Give me, give me. Give me, give me. mo me, give me. Give me, Ah. me. Give me, give Ah. Nuts. Pilihan, madam. Pilihan, Playboy. Όχι, το άλλο. Α, Λίγο. Ναι, εδώ γύρω γύρω. Για να βάλουμε αλεύρι, να μην κολλάει. Α, Εντάξει. Okay. Λίγο ακόμα. Ναι, εντάξει. Lagyan natin na oil para hindi daw kumikit. Hindi madama. May walnuts pala. this good bread, madam. This bread or cake? Cake bread. Ah, cake bread. Hindi ko kinikong. ito ka. Walnuts. Ito na yung dunya, oh. Oh, yeah. yellow. Bakit yellow? Ay, yung orange, no? Ayan. Ipigulong. Bah. Ano daw ilalagay? yan, lebre? flour ikin natin ang flour ikin natin ang flour guys kahit hindi tayo magluluto bahala na siya nila magaling-aling magaling-aling Pag-ibig naman na. Ay, siya. Sure. <laughs> Ulihin. Uli Ulihin siya. Pati sa kanya. Sa pula niya. <laughs> ano na yan? Eh? Ano na yan? Eh, pasas. Ano ba yung gusto ng pasas? Basin. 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 Oh, oh. first time i saw this race the girls madam Bilder Youtuber, Youtuber Ιουτυβερ Ο Ναι, η Μαδάμ Όχι, εσύ πήγες το χρυσό σου Είχα χρυσό μου Εγώ έφερα αισθέτια Ναι, όχι, δεν έκανες Είναι ένα είναι Είναι Να το βάλεις στο μέρος Να το Mix, mix. Oh. Kakaibang bread, bra. Walang, walang eggs, walang milk. Hindi na yun may okay. halo siya. Ano siya? Zero na yun. Put it. Oh. madam. Well, Why we didn't put the small that one? Kanata niyo ba? Kanata yung zero? Matay. Yeah, Teamwork. <laughs> More Yeah. Okay. It's too big for like, oh, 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 oh. yeah, him, put it like this Osh, Yeah, Bring the micro Put it

may kulang kaya binalik. Hmm. Oh. Ha. Ah. na kaya to. <laughs> wow. Ang lakas ng pano. Eh? Sige. Okay. Open. Okay. Oh. Okay. What Take out this? And there. Uh. Okay. Oh. How many minutes, madam? 50. 50. minutes. Fifty minutes, guys. Na okay, guys, so malapit ng maloto. Marina. Ito na yung niluto ni Madam. Tingnan natin mamaya guys. 50 minutes. 50 minutes. A few moments later. Ayan na guys. Oh my God! Wow! After 50 minutes, ito na po. μέρες τώρα, αυτές τις δύο μέρες, που θα σα πω για να σα πω 15 μήνε. Ε, Ε, Ένα, ένα, μόνο. Γκάι. Ε, Γκάι. Εγώ. Δεν ξέρω τώρα. Ε, Γκάι. Ε, Good. Ε, Γκάι. Ε, Eh, madam <laughs> ilagay daw niya sa facebook <laughs> ilagay daw niya sa facebook madam, madam. <laughs> ayan guys oh, tapos na <laughs> yun palang ginawa ni madam ito kakaibang ano ba may alak may lagyan niya ng alak guys Mm, ayos itong ginawa ni Madam na cake. Cake daw at bread. Pinaghalo. Yan daw ang kanilang tradisyon. Dito sa... Dito sa ano... Ano ba itong per parte? Akrotiri. Yan. Yeah. nga guys. It, yun na yung resulta yung ano, bread ni Madam. Tapos na. Natapos na sa pakikialam namin ni ano, Odessa. So hanggang dito na lang aking vlog for today. See you next vlog. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.